Huli-cam ang pagnanakaw ng isang lalaki ng cellphone sa isang bahay sa Caloocan. Ang suspect nakunan din sa iba pang CCTV na nagpalit ng suot na damit para hindi makilala. Laging una ka sa balita ni Bam Alegre, exclusive.
Kuha ang CCTV footage na ito sa isang bahay sa 12th Avenue, Caloocan, pasado alas 2 kahapon. Isang lalaki nakaitim na t-shirt ang dumaan sa harap ng bahay. Maya-maya pa, bumalik siya at palingalinga. Nang makita ang dalawang aso lang ang nandoon, sumilip siya sa loob at saka kinuha ang cellphone na nakacharge. Ang cellphone nagkakahalaga ng 11,000 pesos. Malinaw na nakuna ng CCTV ang kanyang muka. Abala sa labada ang kasambahay na si Nene, di niya tunay na pangalan kaya di niya napansin na magnanakaw. Tumangging humarap sa kamera si Nene sa pangambang balikan ng suspect.
Takot. Kasi biglaan eh. Tayo yung aso hindi tumahol eh. Di ba sila tumahol ng dalawang aso eh. Natakot din yung, sana mahuli ka. <laughs> Kasi ang sama-sama mo. Kasi yung cellphone ni ate, hindi pa yun tapos.
Nakunan pa ng mga CCTV ng barangay ang mga sumunod na hakbang ng magnanakaw na kalmado lang naglakad palayo kung saan niya kinuha ang cellphone. Animoy walang nangyari matapos ang pagnanakaw. Pagliko sa kanto, naglabas ng asul na t-shirt ang suspect. Sa susunod na kanto, isinuot na niya ang inilabas na damit hanggang nakarating sa monumento ang suspect. Ipinablatter na ang insidente sa Barangay 88. Malaking tulong daw na namukhaan sa CCTV ang suspect na ngayon tinutugis ng mga otoridad. Kung may makakapagbigay ng pagkakakilanlan niya, makipag-ugnayan daw sa kanila sa Barangay 88 Caloocan.
Po, sa aking mga kabarangay po, mag-ingat po tayo. Hindi porke na nasa bahay tayo, eh, kampante na po tayo. Kailangan po eh, maiging pag-iingat, isarado po ang pintuan at huwag magtiwala sa mga taong masasalubong po nila.
Ito ang unang balita sa Caloocan. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.